Sakaling hindi mo pa alam. Isang buwan na walang trabaho. Muling pagsusuri sa mga holiday bills ng Pilipinas. Sa isang bansa tulad ng Pilipinas, ang mga pista opisyal ay itinuturing na mahalagang bahagi ng ating kultura at tradisyon. Ang mga ito ay nagiging pagkakataon upang magpahinga, magsama-sama ang pamilya, at ipagdiwang ang makasaysayang mga pangyayari. Subalit, ayon kay Senate President Chiz Escudero, ang dami ng holidays na ito ay may mabigat na epekto sa ekonomiya, partikular sa kompetitibong kalagayan ng mga kumpanya at manggagawa sa bansa. Hindi lingid sa ating kaalaman na ang Pilipinas ay may halos dalawampu national holidays kada taon, at ito ay binubuo pa ng mga idinagdag na special non-working holidays na nakasalalay sa batas o proklamasyon. Ayon kay Escudero, kapag isinama ang mga local holidays na ipinagdiriwang sa iba't ibang lugar sa bansa, lumalabas na may mahigit isang buwang bakasyon ang mga Pilipino. Dahil dito, nagiging less competitive umano ang mga negosyo at manggagawa, isang usaping hindi dapat ipagsawalang bahala. Sa perspektibong pang-ekonomiya, ang masyadong maraming holidays ay maaaring magresulta sa pagbaba ng produktibidad at kita ng mga negosyo, lalo na sa mga maliliit na kumpanya na umaasa sa bawat araw ng operasyon upang kumita. Ito ay nagdudulot ng malaking hamon sa mga negosyo na kailangang magsara o magbayad ng dagdag na sahod sa mga empleyadong pumapasok sa holiday. Sa ganitong kalagayan, maaari ngang sabihin na ang Pilipinas ay nahuhuli sa kompetisyon sa mga karatig bansa na may mas kaunting holidays at mas mataas na antas ng produktibidad. Ngunit, ang mga holiday ay hindi lamang usapin ng ekonomiya. Ito rin ay mahalaga sa aspeto ng kalusugan at well-being ng mga manggagawa. Ang mga araw ng pahinga ay pagkakataon para sa mga empleyado na makarecharge at magkaroon ng mas balanseng buhay. Ang mga ito rin ay nagsisilbing tagapagpaalala ng ating kasaysayan at kultura, mga pundasyon ng ating pambansang pagkakakilanlan. Bago natin ipagpatuloy ang usapan na ito, ay hayaan mo muna akong batiin kita at pasalamatan dahil narating mo ang bahaging ito ng aking video. Kung naibigan mo ang aking content ay huwag mong kakalimutang mag-like, share at subscribe ka na rin sa aking channel para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video. Ang paglimita sa mga ito ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa moral at kaligayahan ng mga tao. Ang hamon ngayon sa Senado ay ang maghanap ng balanseng solusyon sa isyung ito. Paano ba natin mapapanatili ang pagpapahalaga sa ating mga pista opisyal nang hindi sinasakripisyo ang ating kakayahang makipagsabayan sa pandaigdigang merkado? Marahil ay dapat tayong magtuon ng pansin sa pagsasaayos ng mga batas na may kinalaman sa holidays, paglimita sa mga special holidays o pagtukoy ng mas kaunting araw ng non-working holidays na talagang mahalaga sa buong bansa. Ang pagtitimbang sa mga benepisyo at hamon ng mga holiday bills ay hindi madali, ngunit ito ay isang hakbang na kailangan upang mapanatili ang kaunlaran ng bansa habang pinapangalagaan ang kapakanan ng mga Pilipino. Sa huli, ang layunin ay hindi lamang ang pag-unlad ng ekonomiya, kundi ang pagkakaroon ng isang mas maligaya at balanseng lipunan. Maraming salamat sa iyong panonood. Ito si J F B Inform. Ngayon alam mo na.